Nitong nakaraan, bayan, maulang bumiyahe papuntang opisina ang ilang mga opisyales po ng Department of Transportation. Isa na po si Acting Transportation Secretary Giovanni Banoy Lopez ang nag-commute bilang bahagi po yan ng kanyang regular. Ito maganda. Regular na itong ginagawa ng mga opisyales ng DOTR na magko-commute, no, para alamin ang kalagayan ng mga commuter at kung paano mapapagaan ang kanilang araw-araw na biyahe. Nauna nang ipinag-utos kasi ng Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of Transportation na solusyonan ang mga isyong pang-transportasyon upang mapabilis ang biyahe ng mga commuter. Kasama ni Secretary Banoy Lopez si Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Mark Steven Pastor at Land Transportation Franchising and Regulatory Board Executive Director Lumer Bernabe. Sinimulan ni Acting Transportation Secretary Lopez ang biyahe from Holy Spirit, Commonwealth, Quezon City, 6:15 in the morning, sumakay sa bus papuntang Philcoa. Pagbaba ng bus, ininspeksyon ng kalihim ang PUV stop sa lugar at sumakay muli ng bus papuntang Kamuning. Napansin niya po na mas maluwag at mas marami na ang mga bus na bumibiyahe ngayon dyan sa Commonwealth. Well and good. Nauna nang nagpalabas ng 500 special permits ang LTFRB para sa mga bus para maibsan ang kakulangan ng pampublikong transportasyon sa Commonwealth. Sa Quezon City po yan. Alright. At alas 7 ng umaga dumating si Secretary Lopez sa Kamuning at dito nakausap niya ang dispatcher ng isang bus company na nagsabing 77 units bumibiyahe ngayon sa rutang Commonwealth. And after that, inakyat ng acting transportation chief ang Kamuning Footbridge at tiningnan muli ang lugar kung saan itatayo ang bagong Kamuning Station ng EDSA Busway. Sumakay din ang mga opisyalis ng DOTR sa MRT sa Kamuning Station alas 7:45 ng umaga at napansin ang dagsa at siksikan ng pasahero sa mga bagon. Agad iniutos ni Acting Secretary Lopez sa pamunuan ng MRT3 na tingnan ang mga umano'y isyu ng hipuan. Uy, may mga ganun. May mga nanghihipo sa dulong bagon ng tren na inirereklamo ng ilang mga pasahero. Ako, marami manyakis pala dyan, ha? At pagbaba ng Santolan Annapolis Station, naglakad ng kalihim patungong opisina.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Yan, maganda yan. Ginagawa po ng Department of Transportation.
Opo, at least man lang maranasan ng ating pong mga opisyalis ng DOTR na ang ito'y comfort at ang ating nais na ma-experience. Comfort. Habang inaantay natin ang subway natin. Ha? So comfort, papasok at pauwi ng bahay ng ating pong mga commuter. Opo. Samantala, yun namang White Beep Card Caravan, parang umarangkada na rin yata. Opo. Sa kauna-unahang White Beep Card Caravan sa PUP, sa pangunguna pa rin ng DOTR at ang supply ng beep card na AFPI, October 15 ito umarangkada sa utos pa rin ng Pangulong Marcos Jr. na gawing konbinyente, mabilis at abot kaya ang biyahe para sa mga estudyante. Di ba estudyante, ha? So kagandahan po ng caravan, ilapit ho ang serbisyo ng gobyerno sa mga estudyante, maging ang mga senior citizen na nagtatrabaho sa mga eskwelahan para hindi na sila mahirapan na pumila. Makakuha lang ng mga white beep card. So on the spot ng printing, it will just take 3 to 5 minutes. Magagamit na ang mga beep cards na yan sa lahat ng riles. So on the spot printing ng student beep cards sa PUP, magtatagal hanggang ngayong araw na ito. Hanggang ngayong araw na lang pala, October 17. From 8 a.m. hanggang 5 p.m. Maaari din kumuha ng discounted beep card sa mga senior citizen at mga persons with disabilities sa naturang lugar. Para mapadali. At masipag si Secretary Lopez. Talaga nagtatrabaho. Yan ang kailangan natin. Kung ano yung iniwang legacy ni Secretary Vince Dizon sa DOTR, itinuloy lang. At dinagdagan pa ni Secretary Lopez. Di ba? Kudos to Secretary Lopez ng DOTR. Oh, para mapabilis, mapadali, gawing hassle-free ang pagkuha ng mga white beep cards na yan. So, from PUP, magpapatuloy ang caravan sa De La Salle University, sa University of the Philippines, UP, then UST, at iba pang mga eskwelahan. So super bilis na. Dahil meron na tayong partnership sa ilang mga eskwelahan. So PUP ngayon, ha? Sino ba taga PUP dito? Eh? Pakitaas nga ang kanang paa. Ay, paa naman kamay. Ayan mga PUP. Oy, si Xander. Oh, PUP ito. Ayan, ha? So, yan. So, baka katipid na, nagbabudget po ang ating mga kababayan ng baon, super helpful yan. 50% bawas mga estudyante.
Ha? Marami hong mga senior citizen nagbahagi din ng kanilang magandang karanasan dito, ha. Mabilis ang proseso at komportable na nakuha ang kani-kanila mga white beep card. Malaking benepisyo sa mga estudyante at mga senior. Ha? Yung mga sinasahod nila, tama lang, 50% diskwento yan. Malaking bagay. Sana, eh, sabi nga nila, ay pagpapatuloy lang, pagpapalaganap ng pamamahagi ng beep card para makatulong sa mga Pilipino.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.